Live mula sa campus ng Unibersidad ng La Salle, ito ang Lasalyanong Balita, tutok sa pangyayari sa bawat sandali. Magandang araw, Lasallians! Ako si Charles Sinarelius. Narito na ang mga nagbabagang balita. Pagsuot ng school uniform, ipinapatupad. Walang permit, walang exam. C A S, nagsagawa ng webinar patungkol sa teenage pregnancy. Gym, susi sa malusog na katawan. Pagsuot ng school uniform, ipinapatupad. Para sa karagdagang impormasyon, narito si Binibining Jerry S. Montefalco. Jerry?
Simula ngayong ikalabing siyam ng Pebrero nitong taon, opisyal nang ipinatutupad ng Unibersidad ng La Salle ang memorandum na pagsusuot ng school uniform para sa lahat ng mag-aaral. Ito ay bahagi ng kanilang misyon na magkaroon ng pagkakaisa at identidad sa loob ng kanilang komunidad. Sa panayam ng isang opisyal ng unibersidad na si Ginoong Pedrosa, layunin ng patakarang ito na mapanatili ang kaayusan at identidad ng bawat estudyante.
Then, dili lang kay uniform, but makita namo sila nga proper, labi na uniform, proper tanan, with I Ds.
Dagdag pa niya, ang pagsusuot ng uniform ay magbibigay daan din sa mas mabilis at maayos na pagkilala sa mga mag-aaral sa loob at labas ng paaralan.
Ngayon ay ating makakapanayam ang isa sa estudyante ng Unibersidad ng La Salle, si Ginoong Christian J. Sinarelios. So, ano ang iyong masasabi tungkol sa pagpapatupad ng memorandum?
Ang pagpapatupad ng memorandum um, na nakasaad sa pagsuot na kailangan magsuot ng school uniform ang mga estudyante ay
Saad naman ng isang estudyante, bagamat nabigla man sa pagpapatupad ng memorandum ay aniya kailangan itong sundin upang makita rin ang kanilang sense of responsibility at disiplina bilang estudyante ng Unibersidad ng La Salle.
um, although nabigla kami, but um, sa pagpapatupad ng memorandum, kailangan namin itong sundin upang maipakita rin ang aming sense of responsibility at disiplina bilang um, estudyante ng La Salle University.
Sa kabila ng pagbabago, patuloy pa rin ang pagtangkilik at pagpapaunlad ng Unibersidad ng La Salle sa edukasyon at paghubog sa mga susunod na lider ng lipunan. Ito lamang ang mga balita mula sa ating pamantasan. Ako si Jorilyn Montefalcon, nagbabalita.
Inanunsyo ng Unibersidad ng La Salle sa pamamagitan ng Facebook page noong ikalabing siyam ng Pebrero nitong taon na lahat ng mga mag-aaral ay magbayad na sa kani-kanilang periodic dues.
Batay sa aming nakapanayam na mapagkakatiwalaang source si Ginang Lourdes Niebla, isang coordinator for Internal Scholarship and Grant and Aid Programs, muling ibinalik ang polisiyang walang permit, walang exam, kung kaya kinakailangan magbayad muna ang mga mag-aaral sa tiyak na halaga ng bawat porsyento na ibinigay ayon sa kanilang periodic dues, kasama nito ang promissory note. Ito ay sa kadahilanang pinagsawalang bahala na lang ng mga mag-aaral ang obligasyon nila sa paaralan. Karamihan sa kanila ay may balanseng isang daang libong piso pataas, kaya't naisakatuparan ang ganitong polisiya. Hindi na sila tatanggap ng halagang limang daan hanggang isang libo. Ang opisina ng accounting ay bukas mula Lunes hanggang Biyernes alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon at Sabado mula alas otso ng umaga hanggang alas dose ng tanghali. Charizan Sinarilios, Lasalyanong Balita. C A S nagsagawa ng webinar patungkol sa teenage pregnancy. Para sa karagdagang balita, narito si Rica Jane Elumbaring. Rica?
Narito tayo ngayon sa Art Center ng La Salle University Ozamiz upang tunghayan ang nang nagaganap na webinar patungkol sa teenage pregnancy.
Naging matagumpay ang forum na isinagawa noong ikadalawamput isa ng Pebrero nitong taon. Ito ay pinangunahan ni Ginang Shane Paler, isang registered social worker at guro sa kolehiyo. Sa pakikipagtulungan kasama ang L S U Junior Social Workers Association of the Philippines o G S W A P, isa itong academic-based organization. Ang organisasyong nabanggit ay kasapi ng College of Arts and Sciences sa La Salle University, Ozamiz. Layunin ng nasabing aktibidad na magbigay ng kaalaman at suporta sa mga kabataan upang maiwasan ang teenage pregnancy sa pamamagitan ng pagbibigay ng tamang edukasyon at suporta. Naging aktibong bahagi ng forum ang mga mag-aaral ng kursong Gender and Society at iba pang mag-aaral sa nabanggit na unibersidad.
Miss, ano kaya ang magiging bunga ng inyong uh, initiated na webinar?
Um, sa tingin ko, ang magiging bunga ng seminar na naganap ngayon ay yung mga estudyante natin, mas magiging informed sila kung paano i-prevent ang teenage pregnancy. As we all know, the teenage pregnancy rate here in the Philippines is decreasing, and it's a very good sign kasi one factor of poverty is having teenage parents. At alam naman nating lahat na mga teenage parents are usually dependent ng kanilang parents. So hopefully, hopefully, right after the, the forum, Uh, maiba, maiibahagi nila ang kanilang learning sa kanilang komunidad, sa kanilang pamilya, at even in their social media.
Sa pamamagitan ng pakikipagtulungan at pagbibigay ng tamang kaalaman, inaasahang mas maraming kabataan ang magiging handa at may kaalaman sa kung paano maiiwasan ang pagiging batang ina. Nag-uulat, Rica Jane Elumbaring, Lasalyanong Balita.
Gym, susi sa malusog na katawan. Makichika tayo ni Jerlyn Montefalcon.
Maraming estudyante ng La Salle University Ozamiz ang nagpupunta sa school gym, lalong-lalo na ang mga estudyante ng PATHFit one hanggang four upang mag-ehersisyo. Sinabi ni Ginoong James Ryan Carpio, isang guro sa PATHFit, na importante ang regular na ehersisyo at tamang pagkain para maging malusog.
At bilang isang estudyante naman, ang, eher- ang pag-ehersisyo ay naka, nakabenepisyo sa atin, not only sa physical natin na aspeto, but also sa ating kognitibo na aspeto. Bilang isang
Ayon sa kanya, hindi lang ang katawan ang nabibigyan ng tulong ng ehersisyo, kundi pati na rin ang pagiging masigla ng isipan. Sa ganitong paraan, ipinapakita ng mga estudyante ng La Salle University Ozamiz ang kahalagahan ng pag-aalaga sa kalusugan.
Bilang isang healthy na individual, dapat kayo ay responsable din not only sa pag-ehersisyo but also sa iyong diet.
Dahil sa suporta ng mga guro tulad ni Ginoong Carpio, natututo ang mga estudyante ng kahalagahan ng ehersisyo at tamang pagkain para sa kanilang buong katawan at isipan. At iyon lamang ang aking chika. Balik sa iyo, Charis.
Yan po ang mga balitang binantayan namin para sa inyong lahat. Muli, ako po si Charles Sinarilios at ito ang Lasalyanong Balita. Magandang araw sa ating lahat.
One faith, animo, one banner, one glory. We're proud of who we are. One world, one spirit, one La Salle.
At bilang isang estudyante naman, healthy na individual, ang pag-ehersisyo, dapat kayo ay responsable din not only sa pag-ehersisyo but also sa iyong diet.
Bilang isang ang eher ay naka nakabenepisyo sa atin, not only
Sa physical natin na aspeto but also sa ating kognitibo na aspeto.
Dahil sa suporta ng mga guro tulad ni Ginoong Carpio, natututo ang mga estudyante ng kahalagahan ng ehersisyo at tamang pagkain para sa kanilang buong katawan at isipan.
At iyon lamang ang aking chika. Balik sa iyo, Charis.